Dito po tayo sa pwesto ni Ate Juliet. Marami siyang gulay ngayon. Kaya lang, meron na isang nawawala. Wala yata yung isang babaeng maingay.
Sumakit po ulo, umuwi.
<laughs> Jackie. Jackie, sumakit pala yung ulo mo. Akala ko nagbakasyon ka na naman sa Boracay eh. Si Ate Juliet natin yung sakadora ngayon ando dito. Yan. Good morning, Ate Juliet. Oy, happy Mother's Day. Hindi kita nabati kahapon. Oh. Saan ba yung date mo kahapon? Sa malamig na lugar ba? Sa bahay lang ba? <laughs> Hindi ba lumabas? Kala ko nagpunta sa malamig na lugar eh. Malay mo, sa mall, nanood ng sine, di ba? Oh, di ba? Ate Juliet, Madam Juliet, magkano na po ngayon yung siling Taiwan natin?
Naku, bumaba, 6.5 lang.
Ay, ang laki ng binaba from 1.9 ngayon, 6.5.
Okra.
Oh. Bumaba po ang ating siling Taiwan. Eh, yung siling ano natin?
Naku, 15 lang yan. Ayaw pang bilhin.
Oh, mababa po ang Taiwan, ang Sultan, eh yung panigang.
At 30 naman yun.
Ayan, medyo mataas pa rin ang papaano. Eh yung okra natin maganda kasing ganda mo, 2.5, 250.
2.5.
Ano ba yung upo mo, yung balag?
Hindi. 8 lang yun, gapang.
Gapang, yan. Kapopogi naman na nakatayo diyan sa harap ng upo mo. Mga modelo mo ba yan?
Model yan, model. Model na upo.
Ayan. Ito pala yung dalawang modelo ng upo dito. Ano itong mais mo? Dilaw?
Dilaw po 15.
15. Si Jackie. Eh, ito, itong patola natin paligpit.
Patola 20.
20. Anong ano to? Anong sitaw to? Long yard ba to? O ano?
Alam eh, natuloy naman niya 150.
Negros. 150. Okay. Oh, wala si Jackie yata, ano?
Sakit ulo.
Oh, Jackie, yung ulo mo, lagyan mo ng maraming yelo para lumamig at di na sumakit siya. <laughs> Nami-miss kita dito. Okay. Salamat, Ate Juliet. Belated again. Happy Mother's Day. Dito naman sa pwesto ni Nina, dito lang ako nakita ng papayang marami kasi yung iba konti lang papaya, minsan wala pa eh, ano. Saka in fairness, yung papaya niya magaganda, malalaki yung papaya niya. Ano. Madam Nina, magkano yung papaya natin ngayon? Good morning. 15. Good morning po. Kaganda naman ng bungad ng aura mo. Oo. Eh, baba, hindi dito ka, idol. Wala ka sa pwesto mo.
Naghanap tayo ng mabibili mga pa-order.
Ah, ganun ba? Sipag. Anong talong to, Nina?
Yung segunda po, 15 bigay namin sa'yo.
15. Anong talong? Mucho? Mucho. Etong, oh, ay, yung good.
Segunda ng mucho. Ito po yung good. 40.
40. Etong sultan natin. 50. Etong kamote natin Taiwan si malaki. 30. Etong tao natin dito.
Wala bang not available na lang? Okay. Baka kako kasi may magmine eh. Ano? Ay, sa iba yung ano yon, yung kalabasa? Magkano yung kalabasa natin ngayon? 17 per kilo. Ayan. Sa pantanong, bakit hindi yata kumukupas ang ganda mo?
Hindi kasi ako naliligo.
Ay, ayun lang ba yung technique, no? Yan, wag po kayong maligo katulad ni Madam para lalo kayong gumanda. Pag nakita niyo po sa personal to, eh nako, mapapawaw kayo. Yan. Kung maganda sa video, mas maganda sa personal to. Salamat! Isang magandang buhay, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is May 13, araw po ng Lunes. Isang mainit na araw na naman ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Dito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte, Cabanatuan City. Samahan niyo po ulit ako sa mga kaibigan kasama natin sa Kadora upang alamin ang kanilang mga asking price o yung mga turing na mga presyo ng kanilang gulay. Tandaan niyo po, asking price lamang po ang ating tanungin. Hindi pa po yan ang final prices. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe sa ating channel para naka-update po tayo sa araw-araw na presyo ng ating mga gulay dito. Kaya habang nanonood po tayo, isubscribe niyo na po yan. Pwede niyo rin pong bigyan ng isang magandang like o i-share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara let's, samahan niyo na po ako mag-update. Si Ate Bioli ko kumakain. Napapalibutan siya. Kamoteng puti, Ate Bioli. Magkano ba yung kamote puti natin ngayon? 20. Ano ba yan? Almusal ba yan? Merienda? Altang na. Oh.
Tipid ano? Ayan. Okay. Kagaganda naman ang nakaupo sa'yo dyan. Ano ba yung mga yan? Mga Miss Barangay ba yung mga yan?
Ito po, ano, muse ng barangay Bagong Sikat.
Ay, bagong sikat si Madam.
Magiging muse pa lang.
Ng bagong sikat. Ah, siya yung magmamana ng ano, ng trono. Ayun, okay. Tatandaan ko po yan. Dito po, merong isang damakmak na pechay. Kagaganda ng pechay dito. Ang dami. Kasing ganda po ng tindera. Madam, magkano po yung ano natin ngayon, asking price ng pechay? Magkano po? 15? Ah, 200? Oh, ay! Akala ko, hindi ko nakita. Sorry, my friend, di agad kita na po na ano. Ito yung paborito kong sakadore. Pantay yung lipstick, naka talagang shade niya sa ano. Hindi, talagang kinukulang ko ito, madam, talaga. Yan. Si Madam Cheche. Wala tayong che na ano, mustasa?
Mamaya-maya, hoy!
Mamaya-maya, yan. Maaga pa. Tingnan natin magkano yung mustasa mamaya. Ere sa idol ko, may nakita akong talong. Idol, anong talong to? Mucho, kaganda ng talong ng aking idol. Idol, magkano yung asking price? 48. Ito po sa isa sa mga idol kong sakadoro dito sa ating baksakan. 48. Nasaan si Lisa? Okay. Kala ko pinalayas mo na. Ito may beans daw siya. Ang pinagmamalaki niya. Magkano yung beans natin ngayon? Ha? Hindi nga, totoo. Nagmahal ano? Okay. Ah, kaya ano, dahil singit lang. Oo. Yan po mga ganitong oras, 9, 10, 11, nagdadating na po yung mga gulay dito sa ating baksakan. Yung mga gulay tumana na nanggaling po sa 32 na bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. And of course, kasama po dyan yung 89 barangay ng ating lungsod ng Cabanatuan. Kasi yung mga barangay po natin dito, masisipag po magtanim ng gulay. Kaya napakamura po ng ating mga sariwang gulay dito, lalo na po yung mga gulay tumana. Kaya mga kaibigan, mamalengke, mga lakal po tayo dito sa ating baksakan sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center sa Cabanatuan City. Yan, speaking of luya po, talagang mataas ang luya ngayon. Ultimo sa ano po, sa retail price sa ating palengke nung nag-update tayo, napakataas. Tingnan natin po kung magkano yung wholesale. Madam Analo, magkano yung pinakamagandang luya natin? Oh, tingnan mo. May, nung mga nakaraan, naging 1.7 pa. Ayan, 1.5. Napakamahal talaga ng luya. Eh, yung dilaw natin? 60, ayun. Oh. Salamat.
Yan, nadaanan ko na naman yung labong ni Ate Ana. Ate Ana, magkano yung labong? 20 pa rin. Ah, saluyot pala, labong tuloy. 20 pa rin, walang pagbabago. Yun. O, 18 hanggang 20. Salamat. Narito tayo sa paborito kong sakadora, ang ating mabait na ate. Si Ate Baby. Ano? May magaganda siyang ampalaya. Yan, oh. Mistisa, yun. Ate Baby, ano yung ampalaya mo?
Mestiza.
Mistisa, magkano ngayon yan?
100.
Oh, 100. Medyo umangat ang ating ampalaya ngayong araw nito. Sa sitaw natin, anong sitaw natin?
May 180, may 170, Bulacan.
Ano yan, Bulacan White? Mariposa, wala.
Meron, 140 na.
Ayun, medyo umangat na rin. Masyado ang sitaw. Angat ang ampalaya, sitaw. Dito kay Sweet, oh. Sweet! Sweet, magkano itong ano natin, Taiwan natin?
70 po.
70. Eh, ayaw talagang umangat, ano? Eh, yung bonito.
Hindi po bumaba pa.
Kaya nga, yung bonito.
Magkano ka 40 mother?
40.
Nabili na po yan.
Sa panigang natin,
35 po.
35. Andi dito na naman yung maganda nating buyer, ano? Is, pinaka maganda, pinaka sexy.
Ah, sexy natin tayo.
Nahahawa kayo?
Hindi nga namin pinapalis dito para nabibili agad yung mga tinda namin.
Yan. Dumikit ka, Rosa, para mahawa ka. Nakakahawa daw yan. Ayun, ganyan ka makaba. Yan na, kamukha daw, ganyan na ganyan daw si Madam Rosa. Nung, oh, ayan, oh.
Mare, oh, tumatawa si Kuya, oh. Ay, oo. Tumatawa.
Sir Alfred, totoo ba yan? Ganyan na ganyan si Madam Rosa nung kabataan niya.
Ganyan na ganyan.
Eh, bakit naman pinaitim mo ng todo, Sir Alfred? Ano bang ginawa mo?
Binawasan daw, binawasan lang kaganda.
Binawasan yung kagandahan. Mukhang malungkot yung tokayo ko. Tokayo, bakit mukhang malungkot ka?
Masaya nga pa kaya.
Masaya ba yan? Nakangiti ka lang. Magkano na ngayon, ano natin, tumaas na ba?
20 ka ako dito sa kamatis.
20, ayan, gaganda oh. Eh, yung ano natin, panigang.
Babayang ganyan itsura, 15 lang hinihingi ko.
15, yan oh. Okay. Ano ba yan, Sting? Wag masyado.
Palakas daw.
Naku, wag ka masyado nagiinom yan. Good morning, Sir Idol. Magkano ngayon yung okra natin?
Naanto ako.
Magkano yung okra mo?
25.
25. Eh, yung ano natin, talbos ng sili?
1 kilo. 30.
30.
30.
Anong ampalaya to?
Eh, yung pala yung bagong halaw lang.
Ano to, yung mestiza ba to?
850. Piece yan, 850.
850. Yan o, gaganda. Itong sitaw, anong sitaw yon?
Itaw yan, ano, 1.5 yan.
Anong sitaw yon?
Kondo.
Condor. Ayun.
Mapupunta na naman po tayo sa ibang usapan, kaya i-off na po natin. Thank you, Idol. Ito si Ate Sally ko. Kasasalubong ko lang, kadadating lang po nito. Tinanghali na po siya ng dating. Yan o, meron po siyang bonitong ampalaya, pipinong puti, sigarilyas, sultan. Pero masipag to si Ate Sally ko. Kahit na nalilate ng konti, eh, masipag to eh. <laughs> Ate Sally, magkano yung bonito natin ngayon?
Kanino yung dalawang burrito natin ulit?
50 ang asking. Eh, sigarilyas natin? Ha? 15? 1.5, 1.5. 1.5 po. Pipinong puti mo? 15. Yan. Ang mahal talaga sigarilyas. Siyempre, yung regular ko na ang dinadalaw sa kanyang lungga. Si Madam Mylene, Maymay. May magkano na yung Taiwan Sea nating malaki?
28 po.
28 yung medium.
Medium, 170.
170 yung maliit.
120.
Pinapokus ko na maigi si Mang Mylene para makita niyo yung kagandahan niya.
Ilan po?
Eh yung ano natin, yung ube.
Meron po. Ube, 320 po. Ilan natin?
320. Eh yung sampalok natin ngayon, madam, maganda.
400.
Ang kaganda rin ito.
400.
Magaganda yung mga sakadoro dito, ano.
Ako, ala na, malulutong na nga, umitim na.
Umitim na ba yan? Kung maitim. Kung maitim yan, mas lalong maitim ako. Nako.
Sunog na.
Kung sunog na raw pala siya, di mas lalo pala akong sunog. Salamat. Dito kay, ano ko, kay Bessie ko Dory, meron siyang patolang palikpik. Pati, ayun, no, yung talbos ng sili. Alamin natin magkano yung talbos ng sili niya. Patolang palikpik, pati itong okra.
Yes, may.
Ay, Dory, halika dito. Oy! Nagpasi. Magkano yung ano natin, yung, oy! Magkano yung patola natin dito? Halika dito. Bakit naman 10 lang? Ba't napakamura? Napakamura naman, 10 nga. 10. 100, no? Mura. Hindi na lang mabili. Eh, yung talbos ng sili mo. Talbos. 30, yun. Mura pa rin. Halos lahat, mura. Eh, yung okra mo. Oh, yung okra mo. 25. Dito kay Madam Dimple, tanungin natin kung ano itong mais niya, kung pula o puti. Ay, pula, I mean yellow o puti.
Hintay mo na kayo.
Dimple, ano yan? Dilaw, puti.
Para may pang-retail lang ako. Dilaw po.
Maganda. Tingnan mo si Dimple sa video. Ang ganda, no? Magkano yung dilaw natin ngayon? Magkano yung dilaw? Eh, yung puti, magkano?
20 po.
20? Oh, napakamura, no? Medyo artistahin ang dating ni Madam, ano eh, Madam Dimples, eh, oh.
Dimpolis.
Dimples, maganda, malalim dimples niya. At ini, magkano ngayon itong sultan natin?
Yan po, 30 po.
Ang aking mabait na kaibigan, 30.
Opo, medium size.
Medium size, yan. Medyo lumili, hindi siya uminit ngayon, ano?
Wala, pati okra.
Sana nga, wag muna masyadong mainit.
Maganda yung panahon.
Okay. Salamat, Ate Ini. Ito si Aling Bayabas. Magkano na yung bayabas natin? Ngayon, may nakabili na kay Neneng, no? 90 yan. Medyo umangat siya ngayon. 90. No. Wala na makuha, no? Okay, salamat.
Aling Miracle?
Dito kay Ate Mina, oh, may miracle, oh. Miracle talong.
Dito?
Alamin natin asking price. Ate Mina, magkano miracle mo ngayon?
Taiwan po.
15. 15, pinakamataas na po yun. Maaari pang bumaba yan. Yan. Okay.
May gabi ba kami sa'yo?
12 lang. Okay. Eh, yung ganyan, ano ba talong to? Maliliit, oh.
Segundang propelica.
Magkano yung segunda natin?
Sampo.
Ito yung masarap isawsaw sa bagong, ilaga.
Nilalaga.
Oh, igagay mo na sa bagong. Itong malalaki.
Panigang, Taiwan.
Ito po nabili po 35.
Ano ba ito, mucho?
Mucho.
30. Eh, yung Taiwan natin.
Taiwan po eh, 50 po tawad eh.
Okay. Ayaw nang tumaas na, ayaw na umangat na. Ayan. Yung Taiwan natin, ayaw nang umangat talaga.
Taiwan, panigang.
Ang umangat na lang yung mga sakadora, tumatangkad.
Tumatab. Ay, beta!
Dito po tayo sa Gulay Bagyo ni Madam Ong and Mayan, fresh vegetables. Ano? May sayote, keros, patatas, repolyo, pechay, bagyo. Alamin po natin yung kanilang mga asking price. Marami pong namimili kay Madam Mayan, kaya hindi natin agad-agad na interview. Busy dati yung babae. Madam Mayan, magkano yung repolyo natin ngayon? Asking price lang. 400?
200.
Sa 200, napakamura. Yung carrots natin maganda.
Carrots po, 55.
55 sa sayote po.
Coyote po, 40.
Sa patatas.
Patata, 750.
Sa Sa Pechay Baguio, Madam Mayan.
300 po.
300. Sa lemon natin.
90.
90. Sitsaro.
Chicharo, 300.
Sa celery po natin.
80.
Sa leeks po.
80 po.
Sa green, ng ano po natin, green ice.
Tandaan po.
Yan. Kahapon kasi wala si Madam Mayan. Gumaganda si Madam Mayan araw-araw.
Thank you.
Nagiging sexy pa. Salamat, Madam Mayan, sa istorbo. Dito sa tabi ni Madam Mayan, alamin na natin presyo ng sibuyas. Madam, magkano yung ganito natin sibuyas na maganda? 420, yan o, 420. Yung malaki ng konti, 450, 420, eh yung pula.
650.
660. Ayan, 660. Ay, yung pipino natin berde. 25. Yan, salamat po. Marami pa rin tayo sibuyas na, hindi pa rin naubusan, ano. Okay, salamat. Ayan po. Inuupuan na po ni Ate Bing yung mga kalabasa niya sa dami.
Ay, hello po. Shout out po.
<laughs> Kamusta na yung kalabasa natin?
Ay, Diyos ko po, mataas po ngayon.
Ay, magkano ngayon?
Magbebente na po sa puno. Baka susunod na araw, 23, 24, 25.
Sa susunod na araw pa naman. Oo, yan.
Nagbabadya na pong tumaas sa Rizal po.
Saan ba galing to? Saan galing? Sa Rizal, yan. Okay. Ang dami, oh.
Rizal at Bongabong.
Yan, medyo nagbabadya po ng taas ang ating kalabasa sa mga isa o pangalawang araw. Ano? Salamat, Ate Bing. Dito si Konsi Ato. Konsi Ato, magkano yung ganyang hagad natin?
10 lang po ang tawad dyan eh.
Sampo, isang ano, isang ganun, no? Isang Chris.
Oo.
Ito nga na natin, okra.
Okra ho. 20 ho.
20.
25.
Tungubad natin mais na puti.
Ay, mura po yung hubad na yan. Yan ang bold na hubad ko. 150 lang.
150 yung puti.
Ay, puti.
Na,
Yan po yung kulang namin. Yung, ay, dilaw po.
dilaw ba yun? Magkano yung dilaw?
17, 15.
17, 15. Yan. Salamat, Konsi Ato. Yung saluyot mo ulit, magkano?
15, 18. Ganun na po ako.
15, 18. Medyo bumaba naman sa saluyot.
Ah, bumaba po.
Okay. Salamat, Konsi. Ere, alamin natin yung sitaw ni John John.
Para amo kong aral lang kamo sa inyo, para magsumikat kayo.
John, ano yung sitaw mo? Sandali nga lang.
Eh, marami akong sitaw.
Ano yung sitaw na yun? Bulacan?
Oh, Bulacan yan.
Magkano kaya? Medyo maiksi lang konti, oh.
Eh, 130 lang yan.
130 yung berde natin. Ano yun? Ano yun?
160.
Anong sitaw yun? Variety?
Condom nga yun.
Condom, 160. Eh, yung ano natin, itong patolang, ano,
Eh, yan, 50 lang yan.
50. Salamat, Sir Idol.
I love you.
Dito, maraming sili pa nito. Ano ba yung variety ng sili mo?
20 asking.
Anong variety niya? 207?
Taiwan na yan. 20. Ha?
27 variety? O, maika. Hindi naman maika, no?
200 lang.
Variety, ang tawag sa oh.
Ay, baray. Kuya, kumuha ka na.
Anong variety dyan? Ang tawag dyan?
70 na lang. 75.
Ito pala yung solar. Ayan, oh. Ay, yung Taiwan natin ngayon.
Hindi, akin yun. 60, 65 mo na lang.
65.
1-3 lang. Ah, ala yan.
65. <laughs> Dito kay Menchi, alamin natin yung presyo ng kanyang good na good na kalamansi. Boss, magkano yung kalamansi natin ngayon? Asking price. O yan, mataas na. Medyo tumaas na talaga. Swerte ngayon yung mga farmers natin, jackpot naman. At makakabawi sila sa kanilang kalamansi. Kasi dati napakababa, eh, no? Nalulugi na po yung mga farmers natin. Dapat naman tumaas. Yan. Salamat, boss. Dito kay Louie, may nakita akong puting kamote. Anong kamote ito, Louie?
Taiwan Sea po yan.
Taiwan Sea, puting-puti. Ano? Magkano yung ganyan?
32 po.
32. Yung galyang natin ngayon puti?
45 po.
45. Galing Tarlac, Nueva Vizcaya.
Hindi po. Isabela.
Ah, Isabela, yon. Salamat, Sir Louie. Wala yata yung ano, best friend ko.
Wala po eh, Marites po yun eh. Ay, pag-ismisan pa po.
Ah, ayan, dyan, dyan, pero nakikimarites.
Oo, nasa may kapitbahay at chismosa po yun eh.
Ayun, wala si Ate Ambet. <laughs> Si Ate Ambet yung sinasabi kong best friend ko. Yung best friend Teddy ko, kagaganda ng kanyang ano, okra, oh. Alamin po natin yung presyo ng kanyang okra. My friend, magkano asking ng okra mo ngayon? O, 30. Yan. Ang dami niyang okra, oh. Ay, yabang ka, para naman, pupunta ka ba sa beach? <laughs> Yabang. Naka-swimming attire si Ate, ano ko, Santa. Ate Santa, magkano yung ano natin, pipinong puti? 12, itong bakla natin. 15 ang asin. Ang palaya mo? 80, yan. Salamat. Maganda po yung ate. Mukhang bata pa talaga si Ate Santa. Hindi tumatanda yung ano. Yung ano lang, yung numero lang tumatanda, pero at nadadagdagan. Pero yung itsura, nag-i-stay ng ganon. Ayaw magbago. Yan. Ayun naman yung kaibigan natin si Elaine, yung sexy yung ano ni Ate Santa. Oh. Ayaw magpakuha sa akin ng picture. Oh. Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, ang ating pinaka-latest asking price update ngayong araw po ng Lunes, May 13, dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng mga gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po sa Barangay Magsaysay Norte. Subukan niyo po mga lakal dito, lalo na po yung mga taga Manila, dito na po dumadayo dahil daw mas mura dito. Hindi lang po mga taga Manila, taga Bulacan, Laguna, Zambales, Pampanga, Cavite, at ano-ano pa pong iba-ibang bayan po. Dahil po nasubukan nila na guarantee naman na fresh na fresh ang ating mga gulay dito. Pag mangangalakal po tayo dito, medyo magdala po tayo ng payong dahil po minsan napakainit. At huwag niyo pong kalimutan uminom ng maraming tubig. Yan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, proud to be Cabanatueño, Ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Bye-bye. See you po again tomorrow. And God bless us all. Ayun.